<clears throat> Magandang araw sa inyong lahat. Sa panahon ngayon ng mabilis na pagbabago at pag-unlad ng teknolohiya, maraming aspeto ng ating pamumuhay ang naapektuhan, maging ang ating mga pagpapahalaga o values. Sa gitna ng modernisasyon, isang mahalagang tanong ang kailangang sagutin. Paano natin mapapanatili at mapauunlad ang tamang asal at pagpapahalaga sa makabagong panahon? Ang values formation ay ang proseso ng paghubog sa kabutihang asal, disiplina at moralidad ng isang tao. Sa mga paaralan, tahanan at simbahan, dito nagsisimula ang paghubog ng mabuting asal, ngunit sa kasalukuyang panahon, ang impluwensya ng social media, internet at makabagong aliwan ay siyang madalas na humuhubog sa ugali ng kabataan. Ayon sa isang pag-aaral ng Pew Research Center 2022, mas maraming kabataan ngayon ang nahuhubog ng kanilang pananaw at asal mula sa social media kaysa sa kanilang magulang o guro. Ibig sabihin, may panganib na ang kanilang values ay nagmumula sa mga trending topics imbes na sa matatag na prinsipyo ng kabutihan at respeto. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugang masama ang teknolohiya. Sa katunayan, ayon sa UNESCO Framework on Global Citizenship Education 2015, maaaring gamitin ang teknolohiya upang mapalaganap ang edukasyon sa pagpapakatao, respeto sa karapatang pantao, at pakikilahok sa lipunan. Kaya't bilang kabataan at mamamayan, may tungkulin tayong gamitin ang teknolohiya sa tama. Gamitin ito upang magpahayag ng mabuting asal, magbahagi ng positibong pananaw, at maging ehemplo ng katapatan, disiplina at malasakit sa kapwa. Halimbawa, ang mga programang pang-edukasyon tulad ng DepEd Values Education Program ay patuloy na ginagamit upang maipasa ang mahalagang pagpapahalaga sa mga estudyante gamit ang digital platforms. Sa huli, ang values formation ay hindi natatapos sa lumang paraan ng pagtuturo. Kailangan itong isabuhay at iakma sa panahon. Dito papasok ang ating papel bilang mga responsableng individual. Gamitin natin ang makabagong teknolohiya upang mas mapatibay ang ating pagkatao at malasakit sa kapwa. Isang makabago, ngunit makataong lipunan. Ito ang ating dapat pagsikapan. Maraming salamat po.